Dali, adyan, ganun mo pa mo. Ganun ulit. Yung ganyan, ganyan. Yay!
Okay, nagbabaan na sila. Excited na excited na pumunta sa falls. So, ayun, ayun sila.
Oy, di mataba si Kuya Calvin. Baka si Jiro yun.
Okay, okay na.
Ay, si Coco, yun o.
Bawal zero.
Si Coco.
Ah, sige na, sige na.
Ito si, ato Kuya Calvin.
Tabi, tabi.
Ay, doon na yun.
Ba?
Ang linaw.
Saan?
Nay.
O, dahan-dahan.
One.
Nay, matarik. Nay.
Hmm.
Baka sumahod ka daw dun.
Nay, tatawid tayo dyan.
Hindi. Okay na. Meron tayong Amerikanong kasama.
Nay, matarik.
<laughs>
Baka dumaos gusto ko dun, Nay. Oh. Hindi na, pwede tayo magtuma.
Dito ba eh?
Okay, nandito na kami sa ah, ilog.
Dito. Nay, boxer na lang ako, Nay. Ay, may boxer naman ako.
Ah!
Mm-hmm.
Ah!
Ay, huwag ka na magaganyan. Ito may
Doon ikaw.
Ah.
Magtayo, mahal. Nay, isa pa. Nay. Nay!
Ah.
Picturean mo ko. Ako din.
Jelly na ano ba yung palaka pag ikaw tinalunan yan eh. Dadami yan.
Aray, aray. Aray!
Matalas pa ang ngipin mo dyan. Ayun na lang oh.
Aray!
Tanga, wala akong talas.
Mm.
Talas pa sa ano, iwain ko kanina. Yung ano, mga ano, yung walang kaliskis lang.
Okay ha, simpleng baon.
Oh, wag ka dyan, oy. Matapunan ka ng mantika dyan.
Oh, hindi akalain na kami makakapag-swimming ngayon. Nakapagyayaan lang bigla-biglaan ha. Kaya yan lang ang aming baon ngayon. Pero satisfied na kami sa aming baon na super yummy ha. Meron kaming mangga at syempre may inihaw kaming tilapia.
Na. May prito tilapia.
At syempre meron kaming hipon.
Tita, wala.
Ay, may tinapay pa?
Oh, ha? Ayan ha.
Tinapay?
Mhm.
Tita, wala.
Diba?
Saan?
Super yummy, super enjoy. Enjoy na enjoy ha.
Ay, ay, may tinapay pa.
Simpleng-simple lang ha. Hindi mo kailangan gumastos ng malaking malaki ha. Okay.
O, pasuyo nga.
Ang mga subo, ang lalaki ng subo.
Tubig. Bye. Yung ano, sabo, yelo. Stop! Yelo siguro.
Okay. Aha. Ubos agad ang kanin natin ha. Mhm.
Kanin.
Hindi, ate, kuha lang, ha?
Mhm. Okay na. Ay, Mayan, ano na? Ubos mo na yung tira-tira dyan?
Abot ko na yung tira-tira.
Okay, nahuli na naman si Inday. <laughs> Ayan na, ang mga pinagkainan ha. Simot-simot, sarap talaga. Eto na siya, oh, ayan, yung mga kawawang isda. Eto na nangyari, oh. At syempre, pagkakain, nagliguan na sila ulit.
Akin na nga yan ah, Jack. Akin na yung cooler. Nilagay nyo naman dyan.
Ayan na, nagliguan na uli ang mga bata.
Ang ang nga nuno.
Okay. Okay. Ah, liguan na uli. Okay na? Magpispis muna si Ricky.
Isa.
Ay, si ano?
Isa, kunin mo yung baso sa ilalim.
Ano ah?
Okay. O, sige, mag-enjoy kayo dyan ha. Ha? Napakasarap ng tubig dyan. Napakalamig ha. Mag-enjoy kayo. Libreng-libre yan ha. Okay. Ah, picture mo na. Okay, picture-picture lang ha. Okay. Okay, sige na. Maligo na. Ayan sila. Lumipat pa talaga. Hmm.
Malalim. Tayo mo malalim.
Coco, dali na. Doon na.
Ay! Lunodin mo na yan! Tahagis mo! Ay! Langoy, a langoy aso yan eh.
Talon. Oo.
Yan ba si ate? Nay! Nay! Dito ako pinatuwa ng bo- yung bote na may laman na tubig. Nay, doon tayo sa dulo.
Eh, dali ka dito, dali.
Alvin! Alvin! Ano yan?
Dito, lawa ka na lumapit doon.
Si tita nilulunod!
Nay! Nay! Nay!
Kala si tita malaki na yung awag.
Nay! Nay! Nay!
Dali mo naman si Heart. Okay.